Hello, kamusta? Ako si Miguel at ito ang Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayong araw, pag-uusapan natin si Alice Guo. At sino ba tong si Alice Guo at bakit siya kontrobersyal sa Pilipinas? Okay. So, si Alice Guo, o yung pangalan niya, Alice Leal Guo, pero meron din siyang Chinese na pangalan, si Guo Huaping. At siya ang naging mayor ng Bamban, Tarlac, isang probinsya sa Pilipinas, noong June 30, 2022. So nanalo siya at naging mayor siya. Pero bago siya naging mayor, isa siyang negosyante sa iba't ibang negosyo. Simula pa noong 2010, sabi sa mga records. Tapos, yung pagkapanalo niya sa eleksyon, talagang malapit lang. So, konti lang yung boto na lamang niya sa kalaban niya para maging mayor sa Bamban noong 2022. Tapos yung mga pangako niya sa kampanya niya sa eleksyon, yung modernisasyon ng Bamban at yung paglago ng ekonomiya ng Bamban, ng lungsod ng Bamban. So, binoto siya ng mga residente. Tapos, nagkaroon daw ng mga iba't ibang infrastructure na proyekto noong mayor si Alice Guo. Kaso, may mga nahanap na parang hindi legal na ginagawa sa Bamban na pag-uusapan natin mamaya. Tapos, yun, dahil may iba't ibang kontrobersya sa mga illegal na ginagawa, nagkaroon ng mga alegasyon ng espionage na isa daw siyang espiya galing sa China. Kasi sa lungsod niya may mga kasino at may mga iba't ibang POGO. Yung POGO, yung Philippine Offshore Gaming Operations, na merong ginagawang mga illegal Pwedeng sa droga, pwedeng sa human trafficking, at iba pang bagay. So may mga illegal na mga aktibidad yung mga kasino. May mga illegal na aktibidad yung mga pogo, yung mga offshore na gaming na mga kumpanya sa Bamban. So may mga scam daw na ginagawa sa mga pogo, sa mga gaming na kumpanya sa Bamban. Halimbawa, yung pig butchering scam. So may scam na ganon na ginagawa sila. At yung karaniwang mga biktima daw ay yung mga matatandang Amerikano. So may mga ganong scam. At meron din daw, sabi sa isang balita, mga torture activities. At halimbawa, may isang kumpanya na nahanap yung mga pulis. So pumunta sila doon, gumawa sila ng isang raid, yung Zunyuan Technology Incorporated, yung mga dokumento sa loob ng scam na kumpanyang ito ay may pangalan ni Alice Guo. Halimbawa, yung mga electric bills at yung mga iba't ibang dokumento, nandun yung pangalan ni Alice Guo. So, yun ang tanong, bakit may mga pangalan sa dokumento si Alice Guo sa mga scam o nagsascam na kumpanya? Ayun. So, kaya may mga mahabang investigasyon tungkol dito. Isa pang malaking bagay, yung money laundering. So, nahanap nila, nakita ng pulis na madami daw pera na laundered at bilyon-bilyon, bilyon-bilyong piso yung money laundering na ginagawa. So, nahanap ito ng mga pulis na meron ding mga scam na ginagawa yung mga kumpanyang ito. Kaya, pinatawag siya sa hearing noong 2024. So, merong investigasyon sa kanya at merong mga hearing. So, merong parang Q&A sa Senado. At sinabi niya na Pilipina siya, na pinanganak siya sa Pilipinas at hindi siya espiya ng China. Kaso nahanap ng mga ahensya ng gobyerno, ng NBI, yung National Bureau of Investigation sa Pilipinas, na may dalawang Alice Guo.
Ibig sabihin, yung Alice Guo na tao, dalawa. At pareho silang pinanganak noong July 12, 1986. Ibig sabihin, dalawang tao yung Alice Guo. So, tinatanong nila si Alice Guo, yung mayor ng Bamban, na siguro stolen identity to. Kasi parang sobrang coincidence na dalawang tao, parehong pangalan, pinanganak ng parehong birthday. Tapos, sa mga investigasyon, nahanap nila yung totoong identidad ni Alice Guo. At yung totoong identidad niya, yung Chinese na si Guo Huaping. At nakita din ng gobyerno na si Guo Huaping ay pumunta sa Pilipinas noong 2003 lang. So, 13 years old na siya. Ibig sabihin, hindi totoo na pinanganak siya sa Pilipinas. Ibig sabihin, nagsinungaling siya sa Senado. At ibig sabihin, tinakaw niya yung identidad ng Alice Guo na Pilipina na pinanganak sa Pilipinas noong 1986. Tapos, pagkatapos ng mga hearing sa Senado, investigasyon, hindi siya pumunta sa mga hearing. Hindi na siya nag-attend pagkatapos ng ilang hearing. Kasi sabi niya, hindi siya fit dahil daw sa mga stress at yung level ng anxiety at yung mga akusasyon, may epekto daw sa physical na kalusugan niya at yung mental health niya. So, hindi siya pumunta sa mga hearing. At syempre, malaking investigasyon to. At kung hindi nagko-cooperate si Alice Guo, kailangan mag-file ng subpoena ng Senado. Kasi gusto nilang kausapin siya. Kasi gusto nilang ituloy yung investigasyon. At noong panahon na yon, hindi pa alam ng gobyerno, hindi pa alam ng mga Pilipino, pero tumakas na si Alice Guo o si Guo Huaping. Ibig sabihin, noong July 2024, wala na sa Pilipinas si Guo Huaping. So mayroong subpoena, hinahanap siya, pero wala na siya sa Pilipinas. Tumakas siya. Tumakas na si Guo Huaping.
Ayon sa mga report, pumunta siya sa Malaysia, tapos sa Singapore, tapos pumunta sa Indonesia. Pero hindi pa sigurado yung mga pulis kung paano siya nakapunta sa iba't ibang bansa. Hindi sila sigurado kung barko o kung yate, kung eroplano, kasi hindi pa conclusive yung mga investigasyon. Sa kabutihang palad, noong Setyembre 2024, nahanap at inaresto si Alice Guo o si Guo Huaping sa Indonesia. Inaresto siya ng mga pulis sa Indonesia, tapos dineport siya sa Pilipinas. So bumalik siya o pinabalik siya sa Pilipinas. At yun, nagkaroon ng mga investigasyon. So ngayon, nakakulong daw siya sa Pasig City na kulungan at kinakaharap niya yung mga kaso na graft, yung human trafficking, money laundering, tax evasion. So, yun ang mga kaso sa kanya. Pero tuloy-tuloy pa rin yung investigasyon hanggang ngayon. At sa tingin ko, pinapakita nito yung mga incompetence ng mga tao sa gobyerno. Halimbawa, yung identidad. So, paano siya nagkaroon ng identidad ng Pilipina? Paano niya nagawa yung identity theft? At susunod, paano nagkaroon ng mga illegal na operasyon sa Bamban? Paano hindi nahanap ng mga pulis, ng mga nagbigay ng permit? At isa pang bagay, yung pagtakas niya papunta sa Malaysia, papunta sa Singapore, sa Indonesia. Hanggang ngayon, hindi alam ng mga pulis kung paano siya nakaalis sa Pilipinas. So walang sagot kung paano siya umalis sa Pilipinas. Pero isla-isla yung Pilipinas. So kung lilipad siya, may border control, syempre. Kung gagamit siya ng barko, meron dapat border control. So bakit walang malinaw na record ng pag-alis niya sa Pilipinas? At yun, mahabang kwento ito. So pwede niyong basahin yung mga artikulo, pwede kayong manood ng mga video. Mas maraming detalye na hindi ko na sinabi. Pero yun, isa ito sa mga pinakamalaking issue sa Pilipinas ngayon. At may malaking mga issue na sangkot dito. Halimbawa yung mga pogo, halimbawa yung mga espionage galing China, Yun, so may mga malaking issue tungkol dito at yung incompetence ng mga ibang parte ng gobyerno. Yun lang. Salamat sa oras nyo. Sana nagustuhan nyo at merong Patreon kung gusto nyo sumuporta at may mga transcript kung kailangan nyo. Salamat at paalam.